Nagmistulang dagat ng apoy ang bahaging ito ng Barangay Pugis sa La Trinidad, Benguet bandang alauna ng madaling araw noong Linggo, November 10. Ito'y sa pagsabog ng isang fuel tanker matapos itong mawala ng preno at inararo ang isang talyer sa lugar. Isa sa mga nakasaksi rito ang 60 anyos na si Tatay Haciendo na nakatira 200 metro ang layo mula sa insidente.
Apo nagwaras apo ita dede kurudo nga kinarga na isu deti pa nang dalit ti balay nga dito nga na day.
Sa paunang investigasyon ng PNP, galing sa Baguio City ang tanker at magdi-deliver sana ito ng langis sa La Trinidad nang mawalan umano ito ng preno.
Ang cause po yun is yung mechanical defect which turn into lost brake. That's the time na yung driver lost control na yung steering.
Agad namang tumulong sa lugar ang mga pulis para maisalba ang 52 anyos na driver ng truck pero naipit ito dahil sa pagbangga. Dahil sa pagtagas din ng langis, nagdulot ito ng malaking sunog.
Nung nalaman ko na ito nga may involved nga dito na truck ng gasolina, ay nag second alarm na agad tayo. No? Hindi na po natin pinatagal. Nag second alarm na po tayo kung saan nag-respond din na lahat ng mga karatig bayan natin tulad ng Tublay, Sablan, Baguio at Tuba.
Actually, nung oras na yun, yung madaling araw na yun, ay nandun ang mga pulis natin na naka-duty doon. So right away, nandun sila na rumisponde at tumulong. Ganun po ang nangyari doon.
Inabot ng halos 4 na oras sa mga bombero bago nila ideklara ang fire out bandang alas 5 ng madaling araw at dito nagawang makuha ang bangkay ng driver.
Natapos noong 5:12 ng madaling araw na po na nagdeklara ako ng fire out. Pero nag-continue pa rin po tayo sa pagbantay para maiwasan po yung mag-rekindle yung sunog. Nung kalakasan ng apoy, talagang hindi natin pwede na ipilit na kunin yung katawan ng ating truck driver na naipit.
Umabot na sa halos 11 milyong piso ang iniwang pinsala ng sunog pero hindi pa kasama rito ang halaga ng ilang sasakyang nadamay rito.
Pinuntahan na po natin yung establishment para masabi sa kanila yung mga dapat din nilang gawin kasi sa kanila, kumbaga, mayroon silang liability na tanggalin yung truck doon at linisan yung mga damage na yung mga kumalat na mga gasolina.
Nawalan ng tirahan ng 42 pamilya o 120 individual matapos matupok ang halos 9 na bahay at inaasikaso na ng La Trinidad LGU ang tulong na ibibigay sa mga nasunugan. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.